Yun pong nadiscover na, wow, 142 billion insertion netong si Chiz Escudero sa 2025 budget, yun daw ang pinakamalalang pork barrel. At sigurado daw, meron pang hindi nabubulgar na ginawa etong isang ito na akala mo daw napakabait. Demonyo rin daw pala. Yung mga pansariling interest talaga nakikita ano at lumulutang. Parang gusto ko na ring magsalita. <laughs> Dahil saan naman kahit saang panig ng ating bansa, pagdating halimbawa <laughs> ng election, pera-pera talaga. Ipinaalala ng senator, ni Senator Tito Sotto, na bukod sa nakitang 142 bilyong halaga ng insertions, ay baka mayroon pa umanong mas malala pa diyan. Yun pong mga senator na naandyan at susuporta pa rin daw kay Chiz Escudero, sila daw ay maliwanag, yun daw ang malinaw na nabiyayaan netong mga insertions na ito. At hindi titigil sa Senator-elect Tito Sotto, kailangang paimbestigahan ito. Maraming susuporta pa na ilang senator para sa investigasyon na gagawin. Pagkaganyang bilyong-bilyon at hindi ninyo nilagay sa budget, kundi nilagay nyo sa BICAM, ay teka muna, ibang usapan yan. Malalang pork barrel ang tawag yan, sabi ni Senator Tito Sotto. So titignan natin ang magiging development na itong gagawing investigasyon na ito. Pero isa lang ang nakikita ng sambayanan dito sa ginawang ito na itong si Chiz Escudero. Walang pinagkaiba. Kaya pala, suportado si Sara Duterte. Kitang-kita naman, ay ganun ka rin pala na may tinatago. Kasunod ng malawakang pagbaha, ito'y nangyayari ngayon ha. Naglabasan, lumabas itong issue na ito. Kasunod nga na itong malawakang pagbaha sa ating bansa. Lumutang itong usapin na nga tungkol sa mahigit 142 billion na umano'y isiningit ni Chiz Escudero sa 2025 national budget, kung saan malaking bahagi nga nito ay inilaan sa flood control projects sa maraming lugar dito sa atin. Lalo na po siyempre doon sa mga lugar ng mga kaanib na senator nga netong si Chiz Escudero. Mga walang hiya.